Cidog oh, ng papa man, cidog. Ng papa man, ang dog na. papa. Bigyan si ha. oh, mo man, cidog. Ah, saan si Bear? Nawala si Bear. Bigyan mo man, Bigyan si oh, mo man dog. Papa man, cidog. Ang dog. Oh, I'm putting up a wall between your annoying cats and my private life. I have to get rid of those cats forever. And while I'm at it, I'll get rid of every cat in town oh it's okay boss you can stay with me you're my one and only favorite cat and what's this i'm writing? <sighs> what great news there's an election coming for the town mayor all i have to do is run for office and win at all costs so i can build the world's largest anti-cat wall

아? 음. <놀람> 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 Dog. Dog. Papa Mayaman Dog. Papa Mayaman Dog. Hmm. Ini pun macam dia. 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 Angkat dan ini. Kamu nak Hmm. Dog. Hmm. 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 <coughs> mẹ chồng chồng em chồng em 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 con, em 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 em

Oh, uh, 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 mm. Mama. Mm. Mama. Mm. Papa, mm. Mm. very good, very good, very good, my papa, very good.

Hindi, hindi na masitog. Knock, knock. Knock. Ay. Hey. Hindi na masitog. ka. No, hindi, no? Dito, dito. Hindi, papa. Dog, dog, pe. Ay, ito na. na. Ito

papá papá papá, uau, ah. hum, mm. uau, ah. hum mm, hum mm, hum, mm. ah ah, oh deu, hum, mm. hum, mm. ah ah Dog, dog, dog. Asal ah, si dog tadi. Ok, oh, si dog. Papak-papak nasi nak, nak. Nak, papak-papak nasi nak. Oh, na na. na. pa na oh bibi, oh, Dog. Oh. Nam, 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 nam. Dog, tengok nama si dog, oh. Bell. Dog, oh. Dog. Nam, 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 nam. Ok, tengok nama. <coughs> ok, oh, <dibik>. nama. <coughs> nam, Wah. Sampai sampai. Ah. Ada ni Adog! dog, kunti na lang ito. Ulog-log, kongkus na ni tita Bel, Ubus na ni tita Bel, Belle, be, kain ko na, Belle. Dog, kain ka na, dog. Kunti na lang ito, dog. Ubus na ni tita Bel, O, oh, tali, tali. Na, boy. Dog, dog. O, tali, tali. O, tali, tali. Isang dalanda, isang dalanda. Dog. dog! Si monkey, kunin mo si monkey. Kakainin to ni monkey. Dali na.

Ha. Mm, tatangkupan ka na. Ah, ah, ah. Oh, sanalan sana oh, na, sanalan na dali. Dali, mama. Naka mama, sanalan na ko. Konti na lang 'yan, uubos na 'yan. Aha. Dog, dog, bigay ko na ako sa dog. Dog, bear, bear, kunin mo na itong papa ni Bell, Tita Belle. Bear, kunin mo na papa ni Tita Belle. Kunin na ito ni Belle. dali na. Dali na. Sana lang, oh, sana lang, last, last na, dali, last. Last. na mama. Last na mama. Last na mama. Dog, kain mo na ito papa ni Tita Bear. Dog, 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 kain na kayo. Ubus upos mo na ito. Dog, o oh, dali na dali. Na, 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 sino na lang? Last na, last na mama. Last na mama. Oh, dali na. Kasi hirap magpakain ng bata. Hmm. Hmm.